OFW ka ba? Ang buhay, sakripisyo at katotohanan sa likod ng malayo. Kamusta mga kabayan? OFW ka ba? O may pamilya kang OFW? Alam natin na hindi biro ang buhay ng isang overseas Filipino worker. Alamin natin ang hirap, mga sakripisyo at mga kwento ng OFW at mga pamilyang naiwan sa Pilipinas. Sa video na ito, samahan ninyo ako sa paglalakbay sa buhay ni Mang Enrico, isang OFW, at sa mga laban ng pamilya niyang naiwan. Ang storya ni Mang Enrico, isang gabi sa malamig na apartment ni Mang Enrico sa Japan. Pagkatapos ng mahaba at pagod na araw sa trabaho, iniwan niya muna ang mga tools at umupo sa lamesa. Nakabukas ang laptop. Oras na para sa weekly video call nila ng pamilya sa Pilipinas. Hi Ma, hi Junjun, hi Marie. Bati ni Mang Enrico nang bahagya ang ngiti pero ramdam ang lungkot sa kanyang mga mata. Pa, miss na miss ka namin, sabi ni Junjun habang hawak ang maliit na medalya na natanggap niya sa school na gusto sana niyang ipakita ng personal sa ama niya. Marie naman may ngiti pero halatang may iniisip. Pa, ang saya-saya sana kung nandito ka sa debut ko last month. Di bale next year na lang ha. Ngunit si Aling Nena, ang asawa ni Mang Enrico, ang nagdala ng mas malalim na emosyon sa tawag. Enrico, anong balita diyan? Kumusta ka? Di ba minsan mahirap talaga? Tanong niya na may bahid ng pag-aalala. Alam mo, Nena, kapag ganito ang gabi, pinipilit kong huwag mag-isa sa lungkot. Pero di maiwasan lalo na kapag naaalala ko yung mga moments na namiss ko sa inyo. Sagot ni Mang Enrico habang pinipisil ang kamay niya sa screen. Pilit hinahanap ang kamay ng asawa niya sa kabilang dulo. Nakakaawa ka naman pa, sabi ni Junjun. Mas lalo akong mag-aaral para ipakita sa iyo na hindi nasayang lahat ng pinaghirapan mo. Napaluha si Mang Enrico. Salamat anak, iyan ang gusto kong marinig. Ngunit may madilim na bahagi sa puso ni Mang Enrico. Sa bawat tawag na ito, iniisip niya kung paano ba talaga ang buhay nila sa Pilipinas kapag wala siya. Napapaisip siya kung tama ba na iwanan ng asawa at mga anak na mag-isa sa Pilipinas habang siya ay nahihirapan sa malayo. Sana kaya nila to nang walang ako. Sana hindi sila nawawalan ng direksyon, bulong niya sa sarili. Minsan iniisip din niya ang mga tanong na di niya gustong marinig pero laging bumabalik. Napapamahalaan ba nila ng maayos ang perang pinapadala ko? Di ba sila nanghihimasok sa mga maling gawi? Ang hirap isipin na maaaring may mga tukso sila. Si Aling Nena naman, sa kabilang dulo ng tawag, ay nag-aalangan pero matatag.
Enrico, pinipilit kong maging matatag dito. Hindi madali pero ginagawa ko yan para sa mga anak natin. Lagi kong sinisigurado na maayos ang lahat. Pero hindi rin naman di ako nag-iisa sa mga pagsubok. Minsan, nahihirapan din siya sa pangungulila at minsan nadadala sa mga tukso ng buhay dito sa bayan. Pero di ko hahayaang masira ang pamilya natin kahit ano pa man ang dumaan, sabi niya na may halong pagod at lakas ng loob. Sa bawat video call, ang sakit ng pagkakalayo ay nagiging mas matindi. Pero kahit ganoon, ang kanilang mga puso ay patuloy na nagtutulungan para sa kanilang mga pangarap. Ngunit habang si Mang Enrico ay nasa Japan, ano naman ang nangyayari sa pamilya niya sa Pilipinas? Perspektiba ng pamilyang naiiwan. Mga salita ni Aling Nena at mga anak. Aling Nena, asawa ni Mang Enrico, naglalaba ng mga damit habang gabi na. Minsan, napapaisip ako, parang sobra na ba ang hinihingi ko kay Enrico? Iwan siya sa ibang bansa, nagtitiis ng lamig at pagod. Habang ako naman dito, pinipilit kong maging matatag para sa mga anak namin. Pero ang totoo, may mga gabi na luhaan ako. Luhaan dahil miss na miss ko siya, miss namin siya. At syempre, natatakot din ako. Natatakot na baka sa kanyang paglayo, may mga tukso akong mahirapan labanan. Alam ko, gusto kong maging matatag. Pero minsan, napapagod din ang puso, sabi niya habang pinipilit na ngumiti. Junjun, panganay na anak, nag-aaral sa kwarto habang pinagmamasdan ang mga libro. Naalala ko nung hindi nakapunta si Papa sa graduation ko. Ang sakit noon, pero gusto kong patunayan sa kanya na di nasayang ang lahat ng pagod niya. Pero totoo rin na minsan, gusto ko lang mag-relax, makihalo sa barkada. Minsan, naiisip ko rin, nabubuhay ba talaga si Papa ng maayos doon? Paano kaya ang buhay niya sa kabila ng lahat? Sabi niya, may halong lungkot at pag-aalala. Sana makita niya na nag-aaral ako ng mabuti kahit malayo siya, dagdag pa niya. Marie, anak na babae, tinitingnan ang mga litrato ng kanyang debut. Debut ko yon pero wala si Papa. Masakit siya pero kailangan ko tanggapin. Minsan naiisip ko kung nandyan siya, paano kaya ang mga bagay? Masaya kaya siya para sa akin? Masaya kaya siya sa mga pangarap ko? Pinipilit kong maging malakas para sa kanya, para sa pamilya namin, kwento niya ng may luha sa mata.
Aling Nena muling nag-uusap sa sarili sa salamin, tunay na pagsubok ang buhay ng pamilya namin. Hindi lang pera ang issue, yung kawalan ng presensya, yung lungkot na di maipaliwanag, yun ang pinakamahirap. Ngunit kahit ganoon, naniniwala ako na ang tunay na pagmamahal at tiwala ang magpapatatag sa amin. Ang pamilya na naiwan. Si Aling Nena, ang kanyang asawa, ay nag-iisa sa pamamahala ng bahay. Sa bawat araw, pinipilit niyang harapin ang responsibilidad ng pamilya habang hinihikayat ang mga anak na magsikap, ngunit hindi laging madali. May mga gabi na siya rin ay nalulumbay, nag-iisip kung napapahahalagahan ba ang lahat ng sakripisyo. Nagsisimula na bang lumayo ang loob ng mga anak? Napapansin niyang si Junjun na dati ay masigasig sa pag-aaral, ay nagiging tamad at mas nahuhumaling sa barkada. May mga tanong na bumabagabag sa kanya. Ginagamit ba nila ng maayos ang perang ipinapadala ni Mang Enrico? O nauubos lang ito sa luho at kalayawan? May mga pagkakataon din na may mga tukso siyang nararanasan. Ang malapit na pagkakalayo ay nagiging dahilan ng paglalapit sa ibang tao. May mga trowan og nasasapawan ng selos at hiwaga na pwedeng makasira sa pamilya. Ngunit hindi lahat ay ganito. May mga anak na nagsusumikap, hindi lamang para sa sarili kundi para maipagmalaki ang sakripisyo ng ama. May mga pagkakataon na si Aling Nena ay lumalakas, nagpupunyagi para sa tahanan, nananalig na balang araw ay magkakasama muli sila. The Psychology and Stoicism, pag-unawa sa loob ng OFW at pamilya. Ang paghihiwalay na ito ay nagdudulot ng matinding stress at emotional na hamon hindi lang para sa OFW, kundi para sa pamilya sa Pilipinas. Sa isip ni Mang Enrico, bawat araw ay laban sa kalungkutan at pangungulila. Nararamdaman niya ang guilt sa hindi niya pagdalo sa mga mahahalagang okasyon ng graduations, birthdays, at mga simple ngunit makabuluhang sandali. Nararamdaman niya rin ang tensyon ng hindi niya kontroladong mga nangyayari sa bahay. Dito pumapasok ang Stoicism, isang pilosopiyang nagtuturo na tanggapin ang mga bagay na hindi natin kontrolado at ituon ang lakas sa mga kaya nating baguhin. Ayon kay Epictetus, it's not what happens to you, but how you react to it that matters.
Kahit nalulungkot, pinipili ni Mang Enrico na huwag malugmok sa lungkot. Pinipilit niyang magtrabaho ng mabuti para sa kinabukasan ng pamilya niya. Pinananatili niyang matatag ang puso kahit pa nasasaktan. Ngunit hindi ibig sabihin ng stoicism ay maging malamig o walang damdamin. Pinapahalagahan nito ang pag-amin sa sakit, pero hindi hinahayaan na mapawi ang pag-asa. Para naman kay Aling Nena, mahirap ang mga gabi na walang asawa. May mga pagkakataon na siya ay nakakaranas ng stress, takot at pangungulila. Napapaisip din siya kung paano mapapanatili ang integridad ng kanilang relasyon, isang laban para sa tiwala at pag-ibig. Para sa mga anak, may tukso sa paligid. Para sa mga anak, may tukso sa paligid ang mga barkada at mga bagay na nakakalimot sa pangarap na hinubog ng sakripisyo ng ama. Pero gaya ng sinabi ni Seneca, difficulties strengthen the mind as labor does the body. Ang bawat pagsubok ay pwedeng maging lakas kung ito ay haharapin ng buong tapang. Dalawang panig ng sakripisyo. Sa kwento ni Mang Enrico, hindi lang siya ang nagpapasa ng bigat. Ang pamilya niya sa Pilipinas ay may sariling laban. Ang tiwala, pagmamahal at pag-aalaga ay kailangang pangalagaan ng sabay. May mga pagkakataon na ang perang ipinapadala ay nauubos ng hindi inaasahan. May mga sandaling ang mga anak ay hindi nagbibigay ng buong respeto sa sakripisyo ng ama. May mga gabi na si Aling Nena ay nag-iisip kung sapat ba ang ginagawa niya bilang ina at asawa. Ngunit sa kabila nito, nananatili ang pag-asa. Balang araw, magkakasama muli sila. At ang bawat sakripisyo ay magiging pundasyon ng isang matibay na pamilya. Walong malalalim na quotes na dapat mapag-isipan ng bawat OFW at pamilya nila. Number 1, alam mo, sa bawat padalang pera, may mga gabing gising ako nag-iisip at umiiyak ng tahimik. Di lang pera ang pinapadala, pati mga sakripisyo at lungkot na di nakikita ng iba. Sa likod ng bawat remittance ay kwento ng puyat, pagod at pagkabahala. Hindi lang pera ang alay nila, kundi ang buong puso at panalangin para sa pamilya. Madalas, di nakikita ng pamilya ang halagang emosyonal na pinagdadaanan sa malayo. Number 2, sakit ng layo, lalo na pag mga espesyal na okasyon, pero mas masakit pag hindi mo sinubukan para sa pamilya mo. Kahit masakit, kailangang ipaglaban yan para sa kinabukasan. Minsan, kailangan nating tiisin ang lungkot at kalungkutan para sa mas malaking dahilan.
Ang mga okasyon na hindi nasaksihan ay paalala ng kanilang sakripisyo, isang malupit na katotohanan na tinatanggap ng may tapang. Number 3, distansya lang yan. Yung pagmamahal, connected pa rin tayo kahit magkahiwalay. Hindi kailangang magkatabi para maramdaman ang pagmamahal. Kahit sa gitna ng milya-milyang layo, patuloy ang tibay ng ugnayan. Teknolohiya man ang tulay, tunay na pagmamahal ang siyang gumigising sa puso at nag-uugnay ng pamilya araw-araw. Number 4, pinakamagandang regalo, yung pagsusumikap ng mga anak na mag-aral ng mabuti. Hindi lang salita, gawa ang tunay na pasasalamat. Para sa OFW, walang mas hihigit pa sa tagumpay ng kanilang mga anak. Ang bawat grado at diploma ay simbolo ng kanilang mga sakripisyo na may saysay, isang panibagong pag-asa sa buhay. Number 5, hindi dugo lang ang nagbubuklod sa pamilya, puso at pangunawa ang mas mahalaga. Kahit malayo, basta puso ay magkadikit, buo pa rin ang pamilya. Ang distansya ay pagsubok sa tibay ng samahan. Ngunit ang pagkakaunawaan at pagmamahal ang siyang pundasyon na hindi matitinag kahit kailan. Sa puso pa rin nakikita ang tunay na pamilya. Number 6, hindi panghabang buhay ang problema pero matibay na puso ang nagtatagal. Kaya natin to dahil sa tibay ng loob, sa pagtitiis na parang stoicism, lahat ng ito ay para sa mas magandang bukas. Sa kabila ng lahat ng paghihirap, ang puso ng OFW ay matatag. Ang pagharap sa bawat pagsubok ay hindi pagkatalo, kundi isang pagtitiyaga na may pag-asa sa bukang liwayway ng bagong araw. Number 7, ang pinakamahalagang regalo, yung oras at presensya kahit sa simpleng tawag lang. Minsan, isang tawag lang malaking bagay na yon. Hindi lahat ng mahalaga ay material. Minsan, sapat na ang isang kamusta mula sa kabilang dulo ng mundo para mapawi ang lungkot at madama ang pagmamahal. Number 8, hindi mo talaga malalaman ang lalim ng pagmamahal hanggang magkalayo kayo. Ang bawat sakripisyo at luha, patunay na mahal mo sila ng sobra. Sa bawat luhang pumapatak sa malamlam na gabi, dito mo tunay na mararamdaman kung gaano kalalim ang pagmamahal na kayang tiisin ang distansya at pagsubok para sa pamilya.
Tiwala, pag-asa at lakas ng loob. Mga kaibigan, kwento ni Mang Enrico, kwento rin niya ng bawat OFW na nagtitiis at nangangarap para sa pamilya. Hindi madali. Hindi biro ang hindi makapunta sa graduation ng anak, debut ng anak na babae, o kahit simpleng Pasko na magkakasama kayo dati. Ngayon, tanungin ko kayo kung ikaw ay OFW. Paano mo ba pinaparamdam sa pamilya mo na kahit malayo ka, nandyan ka pa rin? At sa mga naiwan, sapat ba ang pagpapakita nyo ng suporta at pag-intindi sa hirap ng mahal niyong OFW? Ginagamit niyo ba ng tama ang pinapadalang sakripisyo o may mga pagkakataon ba na nasasayang ang hirap? Alam niyo, ang tunay na laban ng OFW hindi lang sa ibang bansa. Kasama rin yon sa puso ng mga naiwan, ang mga nag-aalaga ng bahay, mga nag-aasikaso sa mga anak. Pero minsan, nahuhulog sa tukso at problema na mahirap ipaliwanag. Pero kahit ganon, may pag-asa pa rin. May liwanag sa dulo ng madilim na daan na ito. Kaya sa ating mga kababayan, ipagpatuloy natin ang laban. Ipakita natin ang tunay na diwa ng sakripisyo at pagmamahal. Gawing inspirasyon ang kwento ni Mang Enrico para mas tumibay ang puso natin. Huwag natin hayaang maging hadlang ang distansya para mawala ang pagmamahalan sa pamilya. Kung naantig ka sa kwento ng OFW at ng kanilang pamilya, i-share mo ito para maramdaman ng lahat ang tunay na sakripisyo at pagmamahal na dala ng bawat Pilipinong nagtatrabaho sa ibang bansa. Dito sa Mainit na Kape, samahan niyo ako palaganapin ang pag-asa, pagmamahal at tibay ng loob para sa ating mga kababayan, mga OFW at sa mga pamilya nila. Maraming salamat, mga kaibigan. Hanggang sa muli, ingat palagi.